Boss, baka matusok ka ng ano mo, yung screw mo. Mamaya pag ganyan mo, matusok ka niyan.
Ay, ganun.
Hindi mo masabing disgrasya. Papaliguan na naman ang aming aircon na isa dito sa may door.
Pag maglilinis, dalawa lang kayo?
Hindi po. Ngayon lang po kasi maraming schedule na.
Yung matandang nagkabit diyan, hindi nyo kasama pag maglilinis?
Hindi.
Tagakabit lang siya?
Ah.
Ah, iba yung Eugene pa pangalan nun?
Si Eugene po. Opo.
Ah, oh, yung matanda, yung maputing buhok?
Ah.
Ah. Iba ba yung naglilinis, iba doon sa naggagawa?
Opo.
Ayo. Kala ko kasama nyo rin.
Nandun po sila sa baba sa CC3, sa bagong building na ginagawa. Renovation.
Silang mag-ano, maglalagay ng aircon?
Opo.
Ah.